So, hi guys! Good morning! Good morning, good morning, good morning mga lalabs! So, today guys, update na naman natin ang ating sinubaybayang itlog ng manok. So, kahapon is 6. So, check natin siya ngayon kasi narinig ko siya ng kakakakakakaka. Yung sign niyang mangingitlog na. So, yan. So, check natin kung nadagdagan ba kasi 6 siya kahapon. And then, kung napito na siya ngayon, so of course, nadagdagan siya. Charot lang, no? So, see you there! 1, 2, 3, go! Daan sa kabila, guys. Kasi doon sa kabila is naka-close, guys. Si ano, ano lang namin siya. So, dito tayo. Check natin siya. Ayan. Dito tayo dadaan. Tapos yan, buksan natin yung gate na yan kasi dyan tayo dadaan, guys. Sana hindi nakapadlock, ah. Pwede na siya hilain dito. So yan, buksan na natin dito tayo dadaan kasi andyan lang siya sa kabila. So check natin siya. Nasaan nga ba siya? Ayun, nandoon na siya, guys. Andyan na siya. Ah, nakaano lang, guys. Kaano lang niya. Napasok lang niya dyan. So, andyan siya, guys. Look at siya, guys. Nangingitlog na siya. Ayan na siya, guys. Nangitlog siya ulit. Hi! Ayan. So, hintayin natin siya, guys, mamaya labas. Andyan lang yung gate niya. So, update ko kayo mamaya, guys, ha. Pag ano na siya, aalis na siya or bababa na ba siya. So, see you later, guys. Thank you. Bye! Guys, check natin yung ano natin, guys. Manok kung umalis na ba siya. So, check natin yung itlog niya. Ayan, dito tayo sa labas. Dito tayo dadaan sa kabila, guys. Dito tayo dadaan dahil doon is sanara namin kasi may nilagay kami na medicine para sa ano, ipis kasi may nakita kaming ipis, guys. So, check natin siya dito. Oh, ayun, nandoon siya, guys. Oh, andoon. Andoon siya, guys. So, umalis na nga siya eh. Tama nga tayo, guys. Nandito na tayo. So, ayun, ayun. Nadagdagan nga siya, guys. 7 na siya. 1, 2, 2, 4, 6, 7. Oh, tama nga, guys. Nadagdagan na yung itlog. Diba? So, araw-araw talaga siya ng itlog, guys. So, lumapit siya sa akin. Lumapit siya. Nandiyan, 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 nandiyan. Tuk, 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 tuk. Ayan. So, ayan, guys. Siguro ito yung dinagdag niyo kasi ang kintab niya, guys. Super kintab, guys. Oh. So, ayan. Araw-araw siya nagbigay ng itlog, guys. So, we are so blessed. Ayan, buksan din tayo.
Thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang. Ayan siya, guys. So, thank you very much. At meron kayo bukas, guys. Maganda dito. Guys, thank you for watching. I love you all. God bless you. Ingat-ingat, everyone. I love you. Bye.